Kailangan namin washing, ano, yung super speed, super dry, yung ganyan, pero parang sa matic na tuyo na.
Alis ka dyan po, mahulog ako. Pa- Para makita ko to sa mga pamangkin nating mga Igorot.
Ang laki nito, no?
Pila-pila yan.
Yung pangatlo, no?
Unti lang laman yan.
Buntis yan.
Gideon, oh, daming baka oh.
Ay, mga baka.
No.
<laughs> It's, it's a
Tama ang itim.
Ayun ang angas na, mga tamaraw.
cow. Wow! Bibi, ang dami.
Uy, alam mo ba, ano, nakakita kami ni Christian nung ano, yung tin nagtitinda ng mga parang ratan-ratan.
Ayun oh. Tignan mo, wait mo yan. Ah.
Tapos ang laki-laki ng kala- kalabaw baka. Ang laki! Ang laki-laki. Mas
Ang galing nila, may dadaan oh.
Hindi talaga sila naglakad, no?
Ano yun? Um, crossing kasi yun, bu.
No, kailangan matibay.
Naka-red light pa eh. Oh, nag-green light na. Green light!
Hindi mo nga binidyoan yun eh, may dumaan eh. Takbo ka, bili, i-video nga, daan ka kunwari.
Bu! Puta ka, mahulog yung cellphone ko.
Okay lang.
Diyan kayo mamayang hapon. Nung, bra nung brown out nga dito, love, naka, naglalatag dyan yung mga nakapira.
Nakapunta na kami dyan eh. Ah. Dito?
Hmm.
Ah.
Pwede naman dyan, naglalagay ka lang sa pinay, no? May stoplight, oh, may stop, oh.
May process.
May precision sila, Gideon.
Pila-pila talaga sila, no?
Buding, oh, tignan mo, oh.
Mga disiplinado.
Yeah, may kanya-kanya, may kanya-kanyang grupo.
Nag-aat sila. Eto, team ano to?
Umonti yata.
Team, hindi, yung Pebo.
Ayun, papayat na nun, no? Parang mga camel na.
Lalo na sa summer, papayat kasi tuyo na dyan.
Sila lang naubos ng dahon, note.
Damo?
Ang damo.
Tama pahinto-hinto tong itim.
Wala na, hindi na siya sinundan.
Ang payat nung huli, eh, no? Lawlaw.
Matanda na yan, no?
Lawlaw na yung balat.
Paano yan po matanda na yan, literal?
Hmm.
Ayan na. Ay, hindi pala.
Ayun, oh, laki, oh.
Tangkad, hindi malaki.
Pag binunggo mo yan ng motor, bilog, kawawa ka.
Dami.
Basag ang mukha ng motor mo.
Ayun, ayun, oh. May sungay.
May sariling ano, desisyon yung dalawa.
Lovebirds sila eh. Bi, an, ano, oh.
Ayun, ang angas talaga, no?
Saan, oh, ang dami, oh.
Sawa-sawa na <laughs> dyan, eh.
Nagpapabili ako kay kuya mo ng lovebirds eh. Diyan ko ilalagay.
Nang?
Lovebirds.
Ah, oo.
Ay! Ano ba yun? Coco Martin?
Pinapakawalan talaga sila ng ganitong oras.
Oo. Tapos, marunong din sila bumalik. May tamang oras din.
Ang galing nga eh.
Tama mamaya. Wala na yan dyan. Yeah? Oh my God.
Tinan mo, Gideon, Anton, oh, ang
You're going
Ayun o, parang aso lang.
dami.
Yan na yung puti sa likod ng brown. Parang aso lang na.
Ah. Hmm.
Ayun talaga oh. Kambing na ata yun eh.
Tata.
Ayun na yung brown na brown. Parang hindi baka eh.
Bagong, ba, bagong panganak yung ano.
Ah.
Parang hindi baka eh. Kam parang kambing.
Ay, bagong anak yan, Janine. Yan, yung maliit.
Oo nga eh. Hmm.
Bagong anak yon.
Parang mga aso lang na ano eh.
Baby pa yan, baliw.
Kanya buntot-buntot lang sila sa mga nanay nila.
Daddy. What is
Ayun o, nadede, ayun o, ayun o.
Yeah.